Magandang araw mga kaprobinsya. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Boac, dito sa Oval, na kung saan ay dito makikita natin yung mga pampasadang sasakyan dito sa bayan ng Boac. Nandun yung mga jeep at nandyan din yung mga tricycle. So bakit tayo nandito sa bayan ng Boac? Magpapalipad tayo ng drone mga kaprobinsya para makita natin yung aerial ng bayan ng Boac at makita natin yung mga pagbabago na mayroon dito. At syempre, yung mga O F W natin na matagal nang hindi nakakauwi, na taga rito mismo sa lugar o nakakaalam ng lugar na ito, ay makita nyo sa vlog natin. So habang naghihintay tayo ng G P S ay isa-shoutout ko muna yung mga followers natin. Nagpalipad tayo sa bayan ng Mogpog. Maraming salamat po sa inyong pag-share at pag-suporta uh, sa video natin. So umpisa na natin dahil may G P S na yung drone natin. Magpapalipad na tayo. So ayun mga kaprobinsya, ah, palipad na tayo. Napakainit. Dito sa area natin, yan, pakita ko lang muna sa inyo. Nandito tayo ngayon sa stage. Sa stage ng Oval dito sa bayan ng Boac. At dito sa area na ito mga kaprobinsya, dito naman ginaganap yung uh, mga event. Halimbawa ay mayroong uh, concert o bisita na tinatanggap yung ating bayan ng Boac. Dito sa Oval na ito, dito naman pinapababa yung mga helicopter na bisita dito. So ngayon, bago tayo magumpisa ay dito muna tayo mag mag-survey o mag-aerial sa Oval. Kung mapapansin nyo dito, meron ditong pulang truck dito sa baba. Ayan, nandito ang Jollibee, no? Nandito ang Jollibee na kung saan ay limited lang yung pag-stay nila dito. Dito nilagay si Jollibee, hindi natin alam kung sa anong kadahilanan, no? Pero kahit saan mapunta ang Jollibee talaga, marami talaga ang pumipila na gustong bumili. What if magkaroon pa kaya dito ng sariling branch sa bayan ng Boac? Ayan yung mga kababayan natin, kahit sobra ang init, nandyan sila nagpapakubli sa Sa tent na silag din naman ang init, no? Yan. Mga kaprobinsya, kaway kayo dyan. Ito, Jollibee. So, taas na natin, baka may dumaan tricycle. So, ikot tayo. Dito naman, sa kabila, kung matatanaw nyo dyan, nandito naman yung mga pampasaherong tricycle, no? So, dito, ito yung mga biyaheng uh, seaside. Dito natin makikita yung mga masisipag nating driver, no? Ayan, dito sila sa initan. Ito yung mga kaprobinsya natin dyan sa, ano, sa kubo. Nagpapahinga sila dyan, no? Ayan. Yan, shoutout sa mga driver natin dyan. Magandang umaga sa inyo dyan. So, libot tayo. Punta tayo naman dito sa taasan natin ng konti. Meron kasi ditong saranggola kanina. Ito naman yung mga jeepney, no? Ito naman yung mga bumibiyahe naman dito sa any part ng Marinduque. May Santa Cruz, Torrijos, Mogpog, Gasan, Buenavista. Dahil sa paghahanda ng Semana Santa dito sa bayan ng Boac, gumawa sila dito ng uh, temporary parking area. Nakita nyo yung mga nakabox na yan, ginagawa nila kanina yan habang tayo ay nandito sa stage na tatanaw natin. So, akit na tayo. Tingnan nyo, uh, yung parking ng mga jeep, no? Wala sa ayos, walang tamang pila, hindi magandang tingnan sa taas. Tapos, uh, itong area na to, itong kalsada na to, nagdudugtong naman ito, papunta naman sa barangay Tabi. Itong tulay na yan ay napakatagal na, maliit pa ako, nandiyan na yan, nagisnan ko na yan. Itong tulay na yan papunta ng uh, barangay Tabi, no? Dito naman sa bandang baba natin, ito rin yung isang uh, event place ng Barangay Boac, ang Expo. Dito rin ginaganap yung mga event kagaya ng mga street dancing, uh, pwedeng yung concert dito rin ginaganap. Pagka may peryahan, piyesta ng Boac, dito rin ginaganap na. At ito yung uh, bagong ano, uh, kung dati-rati natatandaan niyo mga kaprobinsya, meron tayong plaza malapit doon sa may kusina sa plaza. May basketball court tayo doon. Pero ngayon ay ito yung bagong basketball court ng bayan ng Boac. Ito, yan. Napakaganda, no? Premium na premium yung basketball na natin. So bihira din naglalaro, hindi kagaya nung dati sa may plaza at maraming tumatambay na estudyante. Diretso tayo. Ito naman yung papuntang mataas na bayan. So syempre dito natin makikita yung simbahan ng Boac.
Lapit tayo dito sa may simbahan. Hindi ko masyadong tinataasan mga kaprobinsya yung drone dahil meron mga saranggola na uh, lumilipad. Ito yung uh, barangay mataas na bayan. Mataas na bayan pala, hindi barangay. So ito yung daanan, kalsada, palabas pag galing ka sa, pag pumasok ka sa lugar na ito. So ito yung simbahan. Ito yung simbahan ng Boac. At ito yung rooftop nila. Yun, napakainit. Ayan. Puntahan natin sa bandang una. So sana wala tayong masabitan dito. Ito yung view ng uh, simbahan ng katedral. Andito yung uh, kamay ni Jesus, yung estatwa. Ayan. Napakaganda ng Boac. Ayan. Tingnan nyo, oh, mga kaprobinsya. Oh. Ayan. Ito yung kumbento ng katedral. At dito yung, kung hindi, kung nagkakamali tayo, pakitama po, ano, kamay ba ni Jesus ito? Itong nandito sa unahan, yung estatwa. Okay, abante tayo. Itong area na to ay mataas na bayan. No? Ito yung simbahan. So lapit tayo bagya dito sa may tore. Grabe ang init. Ayan. Ito yung top view ng simbahan. At syempre, ito yung tore. <clears throat> Mag-orbit tayo. Ito yung tore ng simbahan natin sa bayan ng Boac. Immaculate Conception. Ah, tama ba? So kung nagkamali tayo, no? Ah, Nel, ano ba ito? Biglang awa? Itong simbahan? Ayan. Ito yung katedral. Ito yung sentro ng simbahan dito sa buong Marinduque. Silipin natin, bagya. Ayan, oh, napakaganda mga kaprobinsya. Tingnan niyo. Ayan. Ito yung matatanaw natin kapag nandito tayo mataas na pwesto. Ayan. Ayan, permission kay Father. Nakuha na ng ating simbahan. Ayan, ang ating uh, katedral Boac. So hindi ko na pakakahabaan yung uh, yung aerial natin dito sa mataas na bayan dahil iikot pa tayo. Dito, banda sa likod natin, pakita ko na din sa inyo dahil nandito tayo. Ito naman yung <clears throat> uh, high town kung tawagin, no? Pero ito yung sa Tagalog mataas na bayan. <laughs> Tapos kung matatanong ninyo mga kaprobinsya yung tulay doon, yun naman ay papunta ng uh, Uh, anong barangay ba yung Tanza? Oo, papunta ng Tanza. Yung uh, kabilang uh, ibayo ng tulay na yon. Uh, kung tawag nila yun ay Biglang Awa Bridge. So matagal na yung tulay na yan, no? So ito, ikutin ulit natin. Yan yung mga gasoline station natin sa Boac. Dumarami na sila, no? Tapos, uh, balik tayo sa gitna ng bayan, syempre. Dahil meron pa akong mga ipapakita sa inyo. Ang ganda ng bayan ng Boac pagka dito kayo magmumula sa taas, no? So, itong kahaba na to, uh, ito yung palabas ng, itong banda sa kanan, palabas ito ng bayan ng Boac at dito dumadaan yung mga papunta ng Gasan, no? Ito yung kahabaan na to. Tingnan nyo yung mga pagbabago dito, marami ng building, marami nang naitatayo yung mga instruktura na noon ay wala pa ito. Yan. Tapos, uh, liliko na tayo dito. Meron akong ipapakita sa inyo mga kaprobinsya. Natatandaan niyo pa ba yung kulay blue na bubong na yan? Kung tawagin daw po yun ay blue building. Pero dahil binago ang kulay, ay hindi na po blue building yan. Sabi nila ay cream building na ito. Yan yung isang unang gusali na itinayo sa bayan ng Boac na ginawang uh, pamilihan ng mga damit, mga gulay, at yung mga pangangailangan natin sa araw-araw nandiyan na rin. So sa likod niya, nandun naman yung palengke. Ito mga kaprobinsya, nasa baba natin. Uh, noong araw, ilang taon na nakalipas, pupunta raw dito si Jollibee at uh, magkakaroon nga ng Jollibee sa bayan ng Boac. Bali-balita at nasaksiyan ko rin, itong lugar daw na ito ang tatayuan ng Jollibee. Kasi nagkaroon dito ng proposal, meron pang pa-banner sila na nakadikit sa dingding na dito nga daw itatayo yung Jollibee. Pero ilang taon na nakalipas, puro stall at truck lang ng Jollibee yung pumupunta dito. Bakit naging ganito yung lugar na to mga kaprobinsya? Noong araw, ancestral house lahat ang nakatayo dito hanggang dun sa may kabila. Dahil nagkaroon ng hindi inaasahang sakuna, nagkaroon ng sunog, nawala yung mga ancestral house dito at ito na yung pumalit. So may bagong building na tinatayo dito at ito nga yung naging kontrobersya na sabi nga ay dito daw itatayo yung Jollibee. Pero ngayon, hanggang ngayon wala pa rin, no? So sana magkaroon ng Jollibee para yung mga kababayan natin, kung napanood nyo sa unang video natin, nandun sila sa initan nagtitiis para makabili lamang ng Jollibee.
Baybay natin itong diretso na to. Ito naman yung area. So hindi ko masyadong kabisado yung mga street ng bayan ng Boac, pero sa pagkakaalam ko, itong lugar na to ay papunta ng Isok at dito naman tinatayo yung uh, kapag linggo ay sinasara ito at ginagawang pamilihan ng mga gulay galing sa iba't ibang barangay ng ating bayan. Ito yung sinasabi nilang A B C. At ito yung bubong ng pinaka A B C natin. Nandyan yung maraming gulay. Kung mamimili kayo, nandyan yan. Samot-saring gulay may ang mabibili natin dyan. Dito gawi, banda sa lugar na ito, sa gilid ng Blue Building, kung mapapansin niyo mga kaprobinsya, mayroon ditong matayog na kulay orange na bubong. Ito, ito naman mga kaprobinsya, yung bagong ginawang palengke dito sa bayan ng Boac. Ayan, ikutan natin. At ito, yung bali-balita daw, o narinig ko rin na sa ilalim daw nito ay dito paparking yung mga pampasaherong tricycle, which is good dahil isa tayong tricycle driver, hindi tayo mabababad sa initan, ano? Ito yung napakamodernong pamilihan ng bayan ng Boac. Tingnan nyo mga kaprobinsya, napakaganda. Ayan o. Yan sa mga taga-merkado, tanaw na tanaw ito. Ang kagandahan ng building ng bayan ng Boac na ito. So mas matayog pa ito doon sa Blue Building. <clears throat> Hindi ko pa naman napapan, hindi ko pa naman uh, napupuntahan personally. Ito daw sa gilid daw na ito ay merong elevator. So napaka high-tech, no? High-tech na talaga yung mga pagbabagong nangyayari sa ating bayan, no? Kaya syempre maraming maraming salamat sa mga uh, nagpapatupad o nagpapagawa ng mga ganito, yung ating mga politiko na nandito at pinapaunlad yung ating bayan, no? Yan, oh, napakaganda, oh. Tingnan nyo naman. At dito naman, nandito, total nandito na tayo. Ito yung likod ng palengke, no? Ito yung likod ng palengke. At itong nakikita nyo na bubong na yan, yaan naman mga kaprobinsya yung pamilihan ng isda. So hindi ko masyadong pwedeng ibaba yung drone para makita natin. Pero basta yung bubong na yan, yan yung pamilihan ng isda dito sa bayan ng Boac o yung palengke natin. Dito naman matatanaw natin yung Barangay Murallon. At ito yung tower, bandagawi sa may tower, ito naman yung Barangay Merkado. Ito yung Iglesia ni Cristo. Ayan. Magandang tanghali sa ating mga kapatid, mga Iglesia ni Cristo. Ito yung simbahan nila. Napakagandang tingnan mga kaprobinsya, no? Ito.
Nung nagpalipad ako sa bayan ng Mogpog, meron akong kakaibang napansin, no? Dito kasi sa bayan ng Boac, meron na tayong mga enforcer dito. Pero pagmasdan nyo yung mga gilid ng kalye natin. Marami nakapark, maraming uh, illegal parking na hindi pa rin na nasasaway. Nung nagpalipad ako sa bayan ng Mogpog, napakalinis ng karsada mga kaprobinsya kumpara dito sa ating sa bayan ng Boac. Pero dahil busy nga ang bayan ng Boac at dito ang sentro ng Marinduque, marami talaga yung pumupuntang mga sasakyan. Oh, ang init. Dito naman, ito naman yung <clears throat> uh, Casa Real. Itong Casa Real na ito ay ito rin yung isa sa pinagdarausan ng mga meeting ng ating mga uh, tauhan ng gobyerno. Ano? Ito, Casa Real. Dito ay kung matatandaan nyo at kung kayo ay taga-Boac mga kaprobinsya, itong lugar na to, tapatan natin. Itong lugar na to mga kaprobinsya, dito nakapwesto mismo yung sinasabi kong covered court noon na pwedeng tambayan ng mga kababayan natin na nagpapahinga sa init ng panahon. Ito, ginawa nilang palaisdaan o parke, which is napakaganda dahil pwede tayong mamasyal at meron tayong ibang lugar na makikita dito. Pero noong araw talaga ito ay basketballan o covered court ng barang, ng bayan ng Boac. Ikutan ulit natin sa kabila. Whew, ang init. Ang init sa pwesto natin dito sa pinag ano natin. At sa tabi nito, sa gawing uh, kaliwa, ito naman yung Marinduque Museum. Ayan, nandiyan yung mga artifacts ng Marinduque. Kung gusto niyo pasyalan, punta kayo dyan. Ganda dito sa kabila. Ito naman yung mga kainan natin. Nandiyan ang Good Chow. Nandito ang uh, kusina sa plaza. No? Yan. Pwede kayong pumunta dyan para kumain. Dito ginagawa o dito nilalagay yung mga palamuti kapag ka may Pasko. Dito nilalagay yung giant Christmas tree. At dito rin yung nagiging pasyalan ng ating mga kababayan. Yan, no. So, ngayon, itataas ko na lang muna yung drone at mag, uh, ano lang tayo. Papakita ko lang sa inyo ng medyo mataas-taas itong area natin para matanaw natin yung mga kabila, kabila, ano mga kabilang uh, ibayo o parte ng bayan. Kasi hindi ko na maiikot, malolobat na tayo. Yan. Dahil uh, paparating ang Semana Santa, nagiging busy ang bayan ng Boac dahil parami ng parami yung umuwi natin mga kababayan. Marami yung mga sasakyan na pumupunta dito. Kaya nagko-cause din ng traffic sa ating mga kababayan. No?
So ito. Okay. May mga nagsidatingan dito, mga bata. Mga medyo maingay. So ito lang muna yung overview ng bayan ng Boac. Tapos uh, magla-landing na tayo ulit. Kaya sa mga kaprobinsya ko na makakapanood ng uh, aerial vlogs na to, ay maaring pasuporta naman ng page natin, uh, pa-like, pa-follow, at siyempre, yung patuloy niyo suporta ay magiging malaking tulong para sa akin para magpatuloy sa aking uh, ginagawang aerial vlogging dito sa lalawigan ng Marinduque. Marami pa tayo mga lipad adventure na gagawin, kaya naman stay tuned mga kaprobinsya at suportahan ninyo ako. Maraming salamat.